Kailan nga ay nagpagawa kami ng bahay at yun nga naudlot dahil nga nakulangan kami ng materyales. So ngayon guys ay nagkaipon na naman kami ng pera. So dagdag na naman kami dito ng C R at saka banyo. Actually, dalawa po ang aming pinagawa. Yung isa sa C R, yung kubeta, at sa kabila naman po ay yung banyo para po maiwasan yung pagmamadali katulad ng mga anak ko. Halimbawa, yung isa ay gusto nang gumamit ng banyo at yung isa naman ay gusto nang gumamit ng C R. So at least hindi na sila uh, magmamadali, no? So yun, naisip namin na iiba namin yung kubeta at saka yung paliguan. So ayan na guys ang aming septic tank. Yan, ang ginawa ng ano ng karpentero namin ay dinagdagan lang ng tatlong pile na hollow block dito sa taas, tapos tatambakan namin ito ng lupa. So umorder kami ng lupa, tapos itatambak namin dyan kasi ano kasi dito guys, malalim yung area dito sa may ano banyo. Ayan, so ang gagawin namin ngayon is, or ang ginawa, pinagawa namin is ano muna, yung C R tsaka banyo. Saka na yung kusina kasi pag makaluwag-luwag na naman at may pera na ulit, ayan, so saka tayo magpapagawa ng kusina. So ayun lang guys, itong aking video. Sana po ay inyong masubaybayan. Sa nakasubaybay, maraming salamat. Yan po ang aming munting tahanan. At patuloy lang tayo na magdasal na sana ay makumpleto na ang aming bahay at na makalipat na kami kasi sayang yung monthly na pag-rent guys. 'Di ba? one thousand three hundred ang rent namin sa kwarto, sa boarding house. So sayang naman. So kailangan talaga na makalipat na kami dyan. So tiis-tiis muna, bawal muna bili dito, bili dyan. So tipid-tipid muna talaga. Pagkatapos namin binidyohan yung area guys, ay andito, pauwi na rin kami sa boarding house namin. Yan, itutour ko kayo sa area. Dito ang daan. Char. Ayan, marami-rami na rin yung nagpatayo dito ng mga bahay. Dati, nung kakaano pa lang namin dito, kaka, uh, kuha pa lang namin ng lupa dito ay kaunti pa lang talaga, mga dalawang bahay pa lang yata, at saka yung iba ay nagpapagawa pa. Pero ngayon, may mga nakatira na talaga, tapos yung iba ay ongoing pa rin yung papagawa ng bahay. Sabi ng caretaker dito ay kaya daw natagalan yung iba sa pagpagawa ng bahay kasi nga Ano pa sila, uh, pina-priority pa nila yung monthly. Kaya hindi pa nakakapagpatayo ng bahay yung iba. So, maybe this year or next year ay marami nang titira dito kasi madami nang ano nagpapagawa ng bahay kasi dito. Kaya, ayan, sana ngayong taon na to ay makalipat na kami.